Hello everyone, good day, it's me again, I'm Ceci, and for today's video, uh, ituturo ko sa inyo kung paano maging feminine, okay? Alam naman natin yung femininity or yung pagkababae, uh, yung feminine energy. Hindi ko alam kung anong Tagalog nun, pero I think wala siyang translation sa Tagalog. Hindi ko alam kung paano ko siya ma-explain, pero sa ibang bansa kasi may tinatawag silang feminine energies. Okay, kung mapapansin niyo yung mga ba- babaeng very elegant and um, pag unang tingin mo pa lang sa kanila may etiquette na sila, alam mo kung paano gumalaw yung isang babaeng yon, karespe-respeto, kagalang-galang. Uh, yung energy na yon, tinatawag kasing feminine energy. Eh, ngayon, kapag meron ka kasing feminine energy, mas madami kang ma-attract na masculine energies, specifically men, specific for men. So, yun nga, uh, kaya tayo na-attract yung sa mga babae, kaya sila na-attract sa mga boys or sa mga taong sa lalaki kasi nag-exert sila ng masculine energies. While sa mga babae naman, kaya na-attract yung mga lalaki sa babae kasi nakikita nilang yung feminine, yung feminine energies ng mga ito. Doon sila na-attract. Like, um, sa figures, physically. Uh, sa feminine kasi, sa feminine energy, meron ding, ano yan, meron ding physical aspect, meron ding mental aspect, meron ding emotional aspect. May spiritual aspect din siya or side kung sakali. Actually, yung energies ng mga ito more on spiritual side, pero may mga aspects din siyang mga ganon, tulad ng mga nabanggit ko. Unahin natin sa physical aspect. Ano ba yung physical aspect ng pagiging feminine? Alam naman natin na kapag malaki ang boobs, malaki ang balakang, malaki ang puwet, feminine energy yon. Mas na-attract din yung mga guys kaysa sa mga flat ang chest, kaysa sa mga flat ang boobs, uh, ang butt, and uh, walang shape ang katawan. So, dun pa lang, makikita na natin na napakalaki ng part ng feminine energy sa ating buhay, lalo na sa mga babae. Kasi bukod sa pinaghahandaan or maihahanda ka ng energy na yon sa life mo as a better woman in the near future, maihahanda ka din nun kapag nagkaroon ka na ng anak, ng uh, responsibility as a mother. So, yun naman talaga yung goal ng mga lalaki. Lalo na yung mga uh, lalaking may mga pinag-aralan, mga matatalino. Hindi naman sa sinasabi ko may mga bobong lalaki, no? Uh, yun lang yung para, parang kung ang pinaka-goal mo is mag-attract ng taong karapat-dapat sa'yo, yung mataas ang standard, ganun. Uh, yung mga lalaking yun, specifically, naghahanap sila ng more on feminine type of uh, girl. Ayaw nila yung syempre mukhang Amazona, mukhang palaban, ayaw nila yung mga ganong type ng girl. Kasi, yun nga, um, nire-repel sila nung energy nila. Kasi sila masculine na sila, tas masculine pa yung girl.
Um, parang, alam mo yun, di ba sa magnet, kapag north, parehas na north, north, yung side ng magnet, pag pinagdidikit mo, di ba hindi nagdidikit? That's why. Okay, nagre-repel yung same. Kapag same yung energy, nagre-repel sila. Kaya kailangan magkaiba. So, ituturo ko ngayon kung paano mo mapaboost ang inyong fem- feminine energy. Una sa lahat, kailangan mong um, alagaan yung sarili mo. Pansin mo yung mga feminine energy. Uh, pansin mo yung mga feminine na tao, di ba? Inaalagaan nila ng mabuti yung sarili nila. Ano bang ginagawa nila? Nagpapaganda sila. Okay? Nag- bukod sa nagpapaganda, nag-exercise yung mga yan. Inaalagaan nila mabuti yung sarili nila, kumakain sila ng maayos. And alam mo ba na sa katawan ng tao, malaking factor ang pagkain ng masusustansya kung gusto mong magkaroon ng magandang balat, magandang buhok, magandang curve ng katawan, matalinong pag-uutak. So, yung mga, kung gusto mong palaguin ang feminine energies mo, kailangan mong alagaan ang sarili mo, hindi lang sa outside, pati sa inside, sa kung anong kinakain mo, kung anong ina-accept mong information as true, um, mga ganyan, kung anong binabasa mong book, kung anong hobbies mo, mga ganon. And second, act and think lightly. Okay? So, yung mga feminine kasi, uh, sa mga babae, ang pinaka ginagawa ng mga babae is maging soft, maging elegant. Hindi sila parang masculine na malakas, strong, force. Alam mo yun, fino-force niya ang mga bagay-bagay. Kumuha sila ng, uh, sila yung more on malakas talaga na figure. Sa feminine kasi very soft, nurturing ang energy nila. Very comforting, very caring. Yun dapat ang ipakita mo lagi. Okay? Sabihin na natin huwag mo namang itapon yung side mo ng pagiging malakas kasi actually yung pagiging malakas mo, kailangan mo din yan in the near future para sa'yo. Pero mas, mas mag-in touch ka sa uh, caring side mo, compassionate side mo, and yun nga, lovable side mo. Kasi mas feminine yun. And kapag yun ang ginagawa mo, pag dun ka nakafocus, makikita ka ng mga maraming guys, maa-attract siya, sila sa'yo. Very irresistible ka sa kanila kasi nga ganun yung uh, prino-project mong energy. And be positive. So, pangatlong tip is be positive. Alam naman natin, diba, kung bakit nakaka-attract talaga ang pagiging positibo. Actually, hindi lang naman sa babae nakaka-attract yun, pati na rin sa lalaki. Pag may positive outlook sila sa buhay, pag malalaki yung pangarap nila, yung parang pag feeling mo hindi patapon yung buhay mo kapag nakasama mo siya, napakagandang tingnan nun sa isang tao. Kaya hindi lang sa babae, pati na rin sa lalaki. Tsaka napakaganda kaya nun yung feeling na "Oh my God, ang grabe tong tao 'to, ang positive ng outlook niya." Sino ba namang matutuwa na ang kasama mo lagi sa bahay niyo is napaka-negatibong tao na lagi kang inaaway, di ba? Wala naman. So, mas gusto mo yung kahit masama ang pakiramdam mo, chini-cheer up ka, kahit anong mangyari sa'yo, chini-cheer up ka ng mga ng taong yun. Mas nakaka-attract yung ganun na energy and mas nakaka-feminine siya. Hindi lang siya nakaka-feminine kung lalaki ka man, mas nakaka-masculine siyang tingnan, mas nakaka-attract siya sa mga babae. Uh, pangapat naman and last na tip is make others feel great. Okay? So, kailangan mong ipa-feel sa mga tao na, na karapat-dapat sila, na merong something sa kanila na maganda at hindi lang nila nakikita yon. Ang mga tao kasi, may mga tao kasing negatibo, di ba? Yung mga taong yun, hindi nila makita yung worth nila. Ngayon, ikaw, as a feminine energy, syempre nurturing ka, caring ka, parang mother figure ka. Maganda kapag paminsan-minsan pinapraise mo yung mga tao. Imagine naglalakad ka sa daan and parang na-feel mo sa intuition mo na kailangan kong i-praise tong taong to. And sinabi mo sa taong yun na ang gwapo niya, tapos ang ganda ng balat niya, parang ganun ba? Alam mo kapag umalis ka na, kahit stranger lang siya sa'yo, mafe-feel ng stranger yun na, na yun na, wow, grabe yung energy ng babaeng yun. Nakaka-mesmerize siya. Diba? Para siyang goddess. Parang ganun. So, yun yung mga feminine types of energy na kailangan mong i-project para bukod sa maka-attract ng iba, maka-attract ng relationship na mas maganda para sa'yo, is para mag-grow ka as a mature and as a better person, as a better woman. Yun yung pinaka-goal nun. And yun lang yung masishare ko sa inyo ngayong araw na ito. Maraming salamat pala sa panonood. And if you like this video, please give it a thumbs up. Mag-comment kayo down below kung ano yung mga thoughts ninyo regarding this. Ayun lang naman. Maraming salamat.